Inaprubahan na sa third and final reading sa Kamara ang panukalang Universal Social Pension for Senior Citizens. Sa ilalim po ng panukala, bibigyan na ng pensyon ang lahat ng edad anim na po pataas. Sa kasalukuyan, mga mahihirap lamang na senior ang nakatatanggap po ng buwanang pensyon na sa isang libong piso. Sa bersyon po kasi ng Kamara, makatatanggap na rin ng limang daang piso kada buwan ang iba pang seniors, mayroon man o wala silang S S S o G S I S pension. Pagkatapos ng limang taon, tsaka ito itataas sa isang libong piso. Sa Senado naman, nakabinbin pa rin po ang kapareho nitong panukala na inihain ni Senadora Risa Hontiveros.
Eto na ang mabibilis na balita. Nasunog ang isang tindahan ng mga motorsiklo sa Aurora Boulevard sa Barangay Marilag, Quezon City. Labintatlong motorsiklo na nakaparada sa service area ng tindahan ang natupok. Wala namang nasugatan. Ayon sa gwardiya ng compound, napansin niya ang usok sa service area habang nagro-roving. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang posibleng sanhi ng apoy at kabuoang halaga ng pinsala. Arestado ang isang lalaki sa Quezon City na wanted para sa pangmomolestya umano sa isang minor de edad sa Cabusao, Camarines Sur noong twenty twenty-two. Natunto ng akusado sa pinapasukan niyang junk shop sa Barangay Commonwealth. Nang dalhin sa presinto, napag-alaman na may isa pang warrant of arrest laban sa kanya para naman sa kasong rape. Itinanggi naman ng akusado ang mga paratang laban sa kanya. Nakatakda siyang ibiyahe patungong Camarines Sur.
Samantala, update po tayo sa patuloy na pagbaba naman ng water level sa Angat Dam na pinagkukunan ng malaking bahagi ng tubig para po sa Metro Manila at mga karatig mga lugar o probinsya. Kausapin po natin si PAGASA Hydro Forecaster Edgar dela Cruz. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali, sir. Mister De La Cruz?
Magandang tanghali po sa lahat. Opo.
Aha, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po.
Aha, ito ho nga sinasabing L P A na nasa Mindanao, ah, maaari ho bang uh, makadagdag kaya ito sa mga ilang dam ho, malapit po doon o sa mga area po na nabanggit po natin na medyo delikado na, no? At uh, wala na po sa, kumbaga, water level na operating level po ng Angat Dam?
Ah, ito po binabantayan na L P A, ay papanik po ito. Ang forecast ay aakyat hanggang sa part ng Bicol Region.
Oo.
At sana po uh, mahagip yung, yung watershed natin. Dahil ang tinitignan namin, pati yung Quezon Province, uulanin yan. At yung sa kabila niyan, nandoon na po yung watershed na Angat at baka uh, makatulong sa atin yung mga pagdaan ng L P A or magiging tropical depression na po siya.
Okay. I see. So yan ho yung mga iba pang mga lugar na kailangan pang uh, umulan, kumbaga, para ma-achieve yung sinasabi nga natin na dapat na water level po sa Angat Dam, no?
Opo.
Okay, pero, oh, go ahead.
Ah, opo. Ah, sana po uulanin yung area ng Bulacan area para madagdagan po yung uh, water level natin, water elevation po dyan sa Angat Dam.
Mm-hmm, mm-hmm. Pero pagka ganitong may L P A po sa may bandang Mindanao, parang ang layo. Ah, maaabot ba nun ang Bulacan area?
Ah, kasi po ang forecast, uh, aakyat po siya hanggang sa umabot siya dyan sa may area ng Bul- uh, Bicol and Quezon Province.
Mm-hmm. Okay. Ito pong one hundred eighty point seven meters sa ngayon as of eight A M ng water level sa Angat Dam. Ano ho bang aasahan po nating epekto niyan kapag sumadsad na ito below one hundred eighty meters na minimum operating level kaya?
Ah, inaasahan po natin na bababa siya bukas ng one hundred eighty at maaaring ang N D, N, N W R B at yung uh, M W A S, mag-uusap na sila kung ano ang gagawin nila to conserve the water sa uh, Angat Dam.
Aha. Okay. Marami pong salamat sa inyo pong oras na ibinigay sa amin sa Balitanghali, sir.
Opo. Ah, magandang tanghali din po.
PAGASA Hydro Forecaster Edgar dela Cruz po ang ating narinig.
Nag-uunahan ng mga residenteng yan sa New Delhi, India na makakuha ng hose mula sa umiikot na water tanker. Target nila makaigib ng tubig kasabay ng tumitinding init at pagkatuyo ng mga dam. Nagdeklara na ng red alert para sa heat wave ngayong linggo sa New Delhi.
Mga mare at pare, Miss Universe Philippines twenty twenty-four coronation is finally happening tonight. Bago yan, dalawang iconic queens ang nag-meet.
Do the Marina!
Enjoy sina Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Marquez Dee at drag queen Marina Summers sa pag-try ng kani-kanilang rampa. Nag-share pa ang dalawa ng kanilang Filipino winner vibes bago ang coronation night. Si Marina isa sa mga magpe-perform sa Coronation Night kung saan kokoronahan ni M M D ang susunod na Miss Universe Philippines. May B T S din si Sparkle star Gabbi Garcia ng kanilang rehearsal with her co-hosts sina Tim Yap and Miss Universe twenty twenty-two R'Bonney Gabriel. Host din si Asia's multimedia star Alden Richards at Emmy Award-winning producer-host advocate Jeannie Mai. Bukod kay Marina, performer din sa Coronation Night ang Filipino rock band na Lola Amour at Thai actor Win Metawin. This Sunday naman, May twenty-six, mapapanood ang delayed telecast ng Coronation sa Kapuso Network, nine A M nationwide at nine forty-five A M sa Central at Eastern Visayas.
Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang bagong schedule ng school year twenty twenty-four twenty twenty-five.
Sa ilalim po niyan, sa July twenty-nine pa rin magsisimula ang klase tulad ng unang anunsyo ng DepEd. Pero sa April fifteen, twenty twenty-five na ito matatapos para makumpleto ang one hundred eighty school days. Hindi pinaboran ng Pangulo ang unang rekomendasyon ng DepEd na one hundred sixty-five school days hanggang March thirty-one, twenty twenty-five o kaya'y papasukin ng Sabado ang mga guro't estudyante para mabuo ang one hundred eighty days. Target pa rin po ng DepEd na maibalik sa Hunyo ang simula ng pasukan pagsapit ng school year twenty twenty-five twenty twenty-six. Ang mga panawagang ibalik ang lumang school calendar ay para iiwas ang mga klase sa sobrang init ng panahon.
Aprobado na sa second reading sa Kamara ang panukalang bigyan ng prangkisa ang mga motorcycle for hire.
Dahil po dyan, maging, ah, legal na ang, ah, biyahe nila at, ah, mas madali na silang ma-regulate ng gobyerno. Ang sabi kaya ng ating mga netizens dyan?
Para kay Maricel Moral, pabor siya na bigyan ng prangkisa ang motorcycle riders. Iwas traffic na, malaking tulong pa ito sa mga pasaherong nagmamadaling pumasok sa eskwelahan o trabaho.
Ang sabi naman ni Hasmin Ray Balchenko, e agree siya sa panukala, lalo't hanap buhay ito ng mga sumusuporta sa kanilang pamilya.
Hindi naman pumabor si Elvis Valderrama dahil takaw disgrasya raw sa kalsada ang mga motorsiklo.
Mga kapuso, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue.
Kung may nais din kayo maibalita sa inyong lugar, mag-P M na sa Facebook page ng Balitanghali. Mabibilis na balita po tayo sa bansa. Patay ang isang estudyante matapos mahulog sa isang septic tank sa Sinalo Elementary School sa Alfonso, Cavite. Tatlong iba pa ang sugatan. Ayon sa mga otoridad, nakaupo ang mga estudyante sa ibabaw ng septic tank nang gumuho ito at nahulog sila. Dahil sa insidente, kinansela ang klase sa paaralan. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang pamunuan ng paaralan. Nababahala ang ilang taga-barangay Maloko sa Ibajay, Aklan dahil sa pagdami ng mga langaw sa kanilang lugar. Ilang linggo na raw nararanasan ang pagdami ng mga langaw. Nangyayari rin daw yan sa katabing bayan ng Tangalan. Inimbestigahan na ng Municipal Agriculture and Fisheries Council ng Ibajay ang dahilan ng pagdami ng langaw. Sa ngayon, mano-mano muna ang pagpatay ng mga residente sa mga langaw.
Isang pasahero naman po ang nasawi matapos makaranas ng matinding turbulence ang isang eroplano ng Singapore Airlines. Galing London at patungong Singapore ang flight S Q three two one nang tumilapon ang mga tao at gamit sa loob po ng, ng eroplano dahil sa turbulence. May mga nayupi nga raw na interior ng eroplano matapos tumama roon ang ilang pasahero. Kwento ng isang sakay na estudyante, mabilis ang mga pangyayari. Marami raw sa kanila ang hindi handa dahil naka-off ang seatbelt sign at hindi nakapag-abiso ang piloto. Dahil sa insidente, nag-emergency landing ang eroplano sa Bangkok, Thailand. Isang British national ang nasawing pasahero dahil umano sa atake sa puso.
Ayon sa isang ospital sa Thailand, pitungput isa sa mahigit dalawang daang sakay ang nagtamo ng sugat. Lima po sa mga pasahero ng eroplano ay mga Pilipino. Nakikipag-ugnayan na raw ang ating Department of Migrant Workers sa mga otoridad sa Thailand at Singapore para alamin ang kanilang kalagayan. Nako, ito naman, tiyak na relate ang maraming Pilipino kapag heavy gat na traffic ang usapan.
Kaya kung pangarap mo ang sasakyan na kayang lumipad, may ganyan na pala sa ibang bansa.
Eto at sabay-sabay tayong mamangha at malula sa flying car.
Up in the sky, oh! At matagumpay ang unang biyahe ng Hexa Aircraft sakay ang piloto slash pasahero nito sa Tokyo, Japan. Yan po ang extraordinary <laughs> invention ng isang kumpanya sa Amerika.
Kahit sino raw ay caring-carry na maging piloto nito matapos ang dalawang oras na training. Isang pindot lang daw, G na itong paliparin o palapagin. Pwede namang kontrolin ang direksyon gamit ang voice command.
Magkakahiwalay daw ang labing walong electric motor nito para swabe ang operasyon. Kaya rin daw nitong maglanding sa tubig.
Mm-hmm.
Talaga namang, wow!
Wow!
Wow! Sasakay na kami dyan!
Ang galing ha. Pero nauna na rito sa Pilipinas, meron na yan. Nasakyan ko na nga eh.
Meron na.
Na-drive
Aba,
Oo.
ko pa.
ako drone lang, okay na.
<laughs>
<laughs> Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.